Jenny, mauna na ako, matutulog na ako.
Oh, saan ka na naman galing?
Kakatay tayo ng manok, mga guys. Ito yung aking manok. Kakatayin namin ngayong araw. Muli nating sulyapan ang aming manok. Ano, oo. Huling pagtuka-tuka ng feeds ngayon. Ito na, oh. 5 kilo. 5 kilo na to, laki na to. Ano, oh. Ah, ang bigat. Ano, oh. Muna yung planggana, oh. Yung alagang manok ni Aling Jeannie. Ayan, oh, kakatayin na namin ng manok. Ayan, oh, huling himas. At mamaya ay lulutuin na namin para sa adobo. Ayan, oh, oh, tumilaok ka na, manok. Huling tilaok. Oh, tumilaok ka na.
Kuya, almusal tayo.
Ang aking manok na inalagaan ng isang buwan. Oh, isang buwan pa lang, oh. Oh, laki na, oh. Oh.
Ano?
Rosel, halika. Kailangan mo daw ng pambayad sa
Ano tawag mo?
Kailangan, kailangan mo ng para sa school, di ba?
Ano? Yung sa planggana. Magpapakulo na tayo ng tubig. Yan, dyan ka na sa loob. Yan.
Sige na, pasok ka sa school.
Okay na.